Nandito po tayo sa Calamagui First ngayon guys, sa bodega ni Solid. Sa kuryente ata nag-umpisa yung sunog.
Nagngangalit na apoy at maitim na usok ang dinatnan ng mga bumbero sa isang warehouse sa Barangay Calamagui First, Ilagan City, Isabela. Ito'y matapos sumiklab ang isang sunog sa warehouse pasado alas dose ng tanghali noong Lunes, October fourteen. Ayon sa B F P Ilagan, hindi kaagad napansin ang apoy dahilan kaya't hindi ito kaagad naagapan.
Pagdating namin dun sir, ang sabi po sa amin nung owner, wala po silang mga trabahador doon. So, kaya pagdating namin sir, malaki na po kasi yung sunog and wala pong nakapag-report sa amin agad dahil yun nga po, ang sabi nila wala pong, ah, tao doon sa loob nung facility sir or yung warehouse po.
Ang warehouse ay imbakan ng iba't ibang produkto gaya ng mga plastic na upuan at lamesa, maging ng mga foam dahilan kaya't naging mabilis ang pagkalat ng apoy. May kalakihan din umano ang warehouse na aabot sa humigit kumulang one thousand two hundred square meters ang lawak.
Sir, um, may nakapark po kasi sir na mga vehicles doon. So, yung battery sir, may may battery yung, ah, loader doon. Isang possibility yun sir na tinitignan natin kasi wala naman pong source of electricity doon sa area. So, wala pong kuryente. So, tinatanggal po namin yun sir na isang possibility ng cause of, ah, fire. Pero ngayon sir, ongoing pa rin naman po yung pag-verify namin sir at pag-validate po nung mga nung information na yun. At hindi pa naman po tayo makapag-conclude sir na dun po talaga yung possible na source of, ah, fire natin. So
Wala namang nasaktan sa insidente at wala ring nadamay na mga katabing establishmento sa lugar.
Nandito po tayo sa Calamagui First ngayon guys, sa bodega ni Solid. Sa kuryente.
Na-erase din po natin yung alarm sir ng up to second alarm. So yung mga nearby stations po, um, kasama po natin na nagresponde. Nasa twelve fire trucks po yung dumating.
Naideklara ang fire out alas dos singkwenta na ng hapon. Pumalo na sa higit five hundred million pesos ang iniwang pinsala ng sunog habang inaalam pa ang naging mitsa ng apoy. Cesar Galasi, R N G News.